So, hello guys! I have a good news for you. So, I'm going to show it to you this one. I have received the parcel from Ninja Van, which is, ayan po, sa mga gusto pong magkaroon. Actually, this is for the Philippines only. And to my subscriber out there, I know you have this one. And this is for the Philippines. This is for my, uh, ayan, mga kapwa ka-Pilipino ko na vlog. Ayan, ayan po is, ito po yung in-order ko sa, ano, sa GCash. And then, papakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. Ayan. So, ayan po ang aking GCash card. So, ito po ay nakuha ko po ito sa pamamagitan ng pag-purchase dun sa GCash mismo, sa GCash app. So, kung gusto niyo magkaroon ng GCash card, ayan. There, ayan po. Ganito lang po. Ganyan siya, tapos nakagano na. So, ayan. So, you have to open it. Dahan-dahan lang ng pag-open. Baka may mga importanteng details na dapat pa nating basahin. Ayan po. Ganito lang po. Ah, okay, wait lang. Okay, ayan po. Ayan na. Natuklap ko na lahat. So, tignan muna natin yung ano niya dito. Ayan. Ano ba? Paano basahin to? Nandito na ang GCash card mo. Ayan. Yay! Nandito na daw yung GCash card ko. So, let's open. So, hindi ko pa ito na-open talaga. Na-open ko na ito siya actually, pero hindi ko pa talaga na-pull up yung card. So, see. <laughs> Ay, kaya naka-attach pala siya dito sa likod. Wait. So, oh, ayan. So, sa mga nagtatanong dyan, kung may pangalan ba ang iyong card GCash number, ay, kailangan tanggalin mo muna to para hindi na dumikit sa card. So, ayan, taklo pa. Kailangan ko munang i-close yung, ayan, para hindi makita. Ayan po. Kung nagtatanong kayo kung may pangalan ba yung GCash number nyo, ah, yung GCash card nyo, ayan po. Yes, meron pong pangalan yung GCash card nyo. Ayan. Ganyan po. So, every time na may laman yung GCash nyo, tsaka wala kayong internet, natatandaan nyo talaga na may laman yung, yung GCash nyo. Tapos, wala kayong internet, pumunta kayo sa mall. So, don't worry po. May card na po kayo sa GCash Visa. Ayan. So, sa GCash po ito. Only in GCash lang. May pangalan na po sa inyo. At sa mga nagtatanong kung magkaano po ba ang bayad sa card na to, libre ba o hindi? Ang sagot po is may bayad po ito.
Yan. Pag nag-enroll ka nito, i-login mo lang yung lahat. I, i, dun, punta ka sa GCash. Eh, magagawa lang ako ng ibang video dyan. Eh, i-login mo lang lahat ng details mo dun sa GCash. Dapat din, pag nag-fill up ka sa GCash, may laman din yung GCash mo. Kasi dun ka mismo magbabayad sa GCash ng magkano ba? Ayun, yung pinaka-exciting na part. Magkano po ba ang bayad sa GCash card ko? Ang GCash card po ay nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos lang po. Yes! Uh, two hundred fifty, I guess that's more on three, three dollars to two, two hundred to two dollars. I don't know. two dollars? No, hindi. five dollars, I guess. five, ten, fifteen, twenty, five, ten, fifteen, no. one, two. Ah, mga five dollars lang. five dollars to. Ito, mga five dollars to. And amount of five dollars, ah, tignan ko muna. Ang tanong din, may tanong din ba kayo kung mag ilang taon ba siya bago siya ma-expire? So, andito po sa likod, ang expiry, may expiration date naman siya dito sa likod. Ayan, i- i-cover ko na lang yung details. Baka ano, ayan, ayan po.
May expiration po sa likod. Ay! Ano ba yun?
Ayan, may expiration po siya. Ayan po yung validity niya. It's may expiration sa matagal pa, February twenty twenty-nine. So, dut-dut ka lang ng dut-dut, swipe-swipe ka lang ng swipe ng card mo, ayan. So, twenty twenty-nine, ano ba yun? twenty-four. So, may five years pa siya. five years pa siya. Bali, five years siya bago siya ma-expire. So, ayan. I don't know if kung pwede ba siya. Read, read na lang natin yung instruction na. Alisa, inaya mo T V ba? Discover a new way to pay with your GCash card cashless. No signal or mobile data. Just tap to pay with your GCash. Shop abroad with low forex and zero convenient fees. Lock and unlock your card to keep it secure on GCash app. Ah, okay, okay. So, kailangan mo muna talagang i-ano ta. Actually, first time ko pa talagang magkaganito eh. Uh, trinay ko lang naman kung it's, it really works. Kasi yung husband ko sabi niya, may GCash card na daw. So, at then as the moment na may uh, nakita ko yung ads niya dun sa GCash mismo, kasi, kasi mara-, palagi akong gumagamit ng GCash, eh, trinay kong nag-fill up. Ay, ayun, dumating naman agad-agad. Eh, ilang, ilang, ilang weeks po ba bago siya dumating? Eh, hindi naman umabot ng isang linggo. Kasi nagkataon, may laman yung GCash ko. Tapos nakita ko yung, yung propaganda ng ganyan-ganyan sa GCash ko. Trinay ko. Siyempre, magmi-message yung GCash sa inyo. Pwede kang mag-avail ng card. Ayun po. So, ganito po yun. Never share your pins with anyone. Your six-digit card PIN is different from your four-digit PIN. Please protect and secure your card PIN. Do not share. Ah, okay.
Oh, ayan. So, magkaiba po pala yung password ng A T M. So, ganito po talaga. Okay, let's recap all the details. Eh, ha, paano po mag-apply ng card sa GCash? Ano po? Mag-apply ka ng card sa GCash, sa GCash mismo, sa GCash app. And make sure po na may laman yung GCash mo. Magkano po ba ang kahalagahan ng GCash card? Para, magkano po yung babayaran mo para magkaroon ka na, magkaroon ka ng GCash card? Babayaran mo lang po is two hundred fifty. Make sure na may laman yung GCash nyo. And then, ilang weeks or days bago dumating. Hindi naman siya abot ng linggo. I guess mga five days lang, five days ago ko lang to in-order at saka andito na. And then, ano pa, ano pa, ano pa. Pareho ba yung PIN? Hindi po. Hindi po siya pareho. Ah, hindi po sila pareho. Base sa nabasa ko dito, magkaiba yung PIN ng GCash number mo doon sa GCash app mo. Bali, ito is my six-digit number. Tapos yung sa GCash app mo is my four-digit number na password. Eh, ano ba to? Kailangan mo pa ba i-activate? Yes po, kailangan mo po i-activate muna sa iyong GCash app para ma-ano, para magamit mo na siya. So, kailangan, kailangan pa rin talaga i-ano sa lagi sa, sa GCash pag i-activate mo muna. So, you have to activate this one first para po, eh, magamit mo siya anytime, anywhere. You can go cashless. You ju-, you just, you just need to, just need to have this card. And then, ayun po yung vlog ko for today. Then, uh, ginawan ko lang siya ng video. Although my, my content is related on feet, not really talaga sa mga information dito sa Pilipinas. Then, trinay ko na lang. Eh, baka kasi, para sa akin, bago kasi to eh. Ayan o, ayan po, ayan. May pangalan po. Yes, mismo. Siyempre. Ah, uh, ay sana naman, I really don't know. Hindi ko pa talaga alam kung paggamit mo yung GCash, hanapan ka ng I D. Siyempre, pwede mong kunin yung kahit kaninong card. I don't know if what's the advantage and I'll try to use this one tomorrow. Eh, kasi may laman pa naman yung GCash ko. It, I try to use this one tomorrow. Then, i, ano, kakpa, mag-i-invest ay, no, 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 not really. Ah, paano ba? Eh, titignan ko kung hihingian ba ako ng I D bago ko i-present ito para, o para magamit ko to. Titignan ko kung hihingi ba sila ng I D sa'yo para mag-match. Eh, kung hindi sila hihingi ng I D at gamit ito, eh talagang patay pa rin tayo, everyone, no? Hindi pa rin safe yung account natin sa GCash pag ginamit natin to or ma-, or they allowed us to use this card without I D. So, hindi pa rin safe yung account natin. So, they must, uh, ask everyone to have a I D, valid I D that matches the name here in the card.
I think that would be better. That ay kay mas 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 maganda talaga pag hihingin nila yung I D number, I D I D natin, identification natin bago uh, before they let us use, before they let us use the card. 'Di ba? So para naman safety naman sa account natin kasi hindi kaya hindi madali maghanap ng pera tapos kukunin lang. For example, kukunin, hihiramin ng kaibigan mo, tapos chuk, swipe lang doon, tapos without without your knowledge, I mean, yeah, without your permission, and then kukunin lang yung card mo, and then hindi na madali yun. So ayan po ang vlog ko for today sa mga gustong malaman kung ano ba talaga ang laman ng ating GCash number. And ano ba tala ano ba talaga ang GCash card. So ayan po. Sana po natago, nasagot ko po yung, ay hindi talaga ako magaling mag-explain related ang mga products products talaga kasi hindi naman talaga ito content ko. Trinay ko lang gumawa ng content ng GCash card number since bago lang at saka ah, ang saya ko, ah, masaya, ang ganda, ang ganda, ang ganda na may GCash card ka. Mas maganda pag may laman talaga. So ano namang kwenta ng GCash card mo kung walang laman? So ay parang good good as savings na rin yun, 'di ba? Pero iwasan mo na lang mag maggamit sa online kasi ano talaga. Pero very convenient po talaga ng GCash. So thank you so much for GCash for providing us a very convenient uh, cash transaction. And then, especially dito sa cash card ko, pangdagdag ko naman sa aking cash card holder, uh, card holder. Yes, thank you so much and maraming salamat. Sana po nakatulong ako kahit konti, kahit hindi ko naman explain ng mabuti. Eh, sana naman na-explain ko lahat. Eh, kung may mga katanungan kayo, ano, tanongin nyo lang sa comment section, and then, if may gusto pa kayong itanong or may gusto pa kayong i-request related on other information, i, in, i let me know in the comment section below. And then, pag kung bago kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Inday LOCIANA Arce. Yes, everyone, kung bago ka lang sa aking YouTube channel at may gusto kong ipagawa kay Inday, ayun, i-comment mo na lang yan, everyone, okay? At don't forget to click the notification bells para manotify ka, mano, manotify ka po pa na nag-upload si Inday LOCIANA ng bagong video. Ayan po. And related on mga cards cards, I'll try to to gather some information some cards. So ayan, mag-comment na lang kayo sa aking YouTube channel and make sure that you already subscribe Inday LOCIANA Arce and then click notification bell and then boom, boom, boom. I love all the way from Philippines. Maraming maraming salamat sa papanood ng aking video na to and sana makita kayo sa susunod na vlog ko. Goodbye everyone! Oh, okay. In addition pala sa video ko is ito pala na I found out na may details na pala sa ilalim. Ayan, dito, dito. So, kunin ko.
Ayan. Ito po, ito po. Get started with your GCash card. Open your GCash and tap a view all. And tap card, tap link to my card, enter your one PIN number, enter your card details, uh, nominate your six-digit card number, success your GCash. Ayan po pala! Na, napakahirap nag-explain kanina. Yan, dito lang naman pala yung guide kung ano yung gagawin. So, tama naman yung in-explain ko, although wala akong idea. It's just that, uh, na-predict ko lang na yun talaga yung, yung gagawin. So, tama nga talaga. So, don't worry, pag kukuha kayo ng GCash card, and may details lang pala dito. Ayan, kung paano nyo gagamitin ang inyong GCash number or GCash card rather. Ayan po. So, na-curious ako pagkatapos kong na-end yung live, ah, naka-na-end yung video at saka tinuklap ko, eh, may, may, may details pa pala dito. Eh, ayan na po. So, huwag kayong mag-alala pag kumuha kayo ng card or nalituhan kayo sa information ko. Sorry po, first time. And then, ayan po, pag nalituhan kayo sa, uh, sa details or information na binigay ko sa inyo, open nyo lang pala talaga lahat. So, ganun, ganito kasi siya, ayan. So, ganito talaga siya, ayan. Tapos, you have to open this one, ayan. Ayan, open. So, ayan, syempre, kailangan talaga nating basahin yung mga kahit kaunting details para may, may, may kaalaman naman tayo kung ano yung gagawin natin. And then, you have to open on the side, on the lower side, the one who cover the, the card. The card, dito kasi nakalagay yung card eh. So, ayan. So, ayan po, ayun lang po yung gagawin natin. That's addition to my video. Yes, and I hope nagustuhan niyo yung video ko today. Sorry po. Sorry
Sorry po kung hindi ko naman talaga, ay wala talaga akong idea nga kailangan pala talaga ituklap to para, ayan, magbigay siya ng information. So,
ayan na po. Thank you so much for watching The LOCIANA. Thank you so much. Goodbye.